Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay uh, magkukwentuhan tayo habang mamamalansya. Ito yung gagamitin ko sa pamamalansya. Ang plywood. Ito yung lumang <laughs> newspaper. Kailangan ko to kasi yung paplantsahin ko ay hindi uh, malinis na damit o damit panlakad, pamporma. Kundi paplantsahin ko itong Uh, damit pantrabaho ng asawa ko. Kailangan ko itong plantsahin bago labhan. Kasi, ayan oh, tingnan ninyo. Yung ano ng asawa ko, yung pantrabaho niya puno ng ano, yung oil, yung ano to, yung ginagamit na pangmix sa aspalto. Kasi yung trabaho ng asawa ko ay ano, yung sa construction. Nagre-repair sila ng mga daan. Sila yung nag-aasfalto. O, nagda-drive siya ng truck <laughs> na yung nagtagadala nitong ano, nung oil, yung band, band, eh, parang, basta ito yung hinahalo talaga sa, hinahalo sa asfalto para nga dumikit daw. Eh, ito yung ano niya, yung ano niya, puno ng ano, ang daming ano, oil, ayan oh. Hindi yan makukuha sa laba. Kahit nga yung dumi, ano, na dumikit, hindi talaga nakukuha sa laba yung ano, oil. Pero binabawasan ko lang ito sa pamamagitan ng pagplancha. Kailangan initin siya para ano, kailangan ko siyang uh, gamitan ng newspaper para dumikit dito yung oil. Ganito ako magplancha. <laughs> Bihira nga akong magplancha ng damit panlakad <laughs> ko, kundi at saka yung ano, pampasok sa school ng mga bata. Ito yung pinaplantsa ko talaga, yung sasawa ko. <laughs> Ay, nako, buhay. Ayan, oh. Ganyan. Kailangan ko ilagay yung plywood sa ilalim para hindi dumikit pa, ano. Tapos, ayan. Kailangan meron ding, uh, ano, sa ilalim kasi didikit sa sahig. Ayan. Mm, ganyan. Tapos, eto, ilalapat ko ito. Para, ano, saka ko plaplanchahin. Ayan, ganyan, ganyan. O, ayan. Ay, naku, buhay. Hirap ng buhay kapag ka ganito yung trabaho ng asawa. Kaya, ano, hindi lahat ng nakapag-asawa ng afam ay uh, yumayaman, umayaman. Marami yung mayaman nga. Marami din naman yung, ano, katulad namin na talagang kayod kalabaw yung asawa ko para uh, matustusan yung pangangailangan namin sa araw-araw. <laughs> Kailangan talagang, ano, kayod kalabaw. Kaya nga, yung asawa ko ngayon, ano eh, nasa trabaho siya ngayon. Uh, Uh, umalis siya kaninang umaga, alas siyete. Alas siyete siya umalis. Yung balik niya dito ay bukas na. Kasi ano, whole day may trabaho siya. Tapos mamayang gabi may trabaho pa ulit sila. Kasi mayroong ano, uh, meron pa daw trabaho sila doon sa ano, doon sa expressway. Nagkaroon ng trabaho, kailangan ano, kaya tuloy-tuloy yung trabaho niya. Ngayon hanggang gabi. So bukas ng umaga siya uuwi dito sa amin. Uh, makakabalik. Tapos matutulog siya bukas ng umaga at bukas ng gabi ulit may trabaho siya hanggang Sabado ulit, maghapon may trabaho siya. Ganyan yung kayod kalabaw <laughs> talaga. Yung asawa ko talaga hirap sa trabaho. Ayan oh, dumikit na yung, oh, ayan, dumikit yung oil. Kasi kapag nilabhan ko lang siya, hindi yan matatanggal. At saka didikit talaga yan lahat sa ano, planggana. <laughs> Dumidikit sa planggana. Kaya yung planggana na ginagamit ko sa paglalaban ng damit ng asawa ko nitong pantrabaho, iba. Kasi ito nga, maraming oil. O, ayan, di ba? So, ito, napakinabangan ko yung <laughs> ano, <laughs> newspaper. Lumang newspaper. Yun nga, ang hirap ng trabaho ng asawa ko. Yung ano, talagang pahirapan. May mga pagkakataon nga, sa, sa isang taon may mga uh, pagkakataon siguro dalawa o tatlong beses na ano, straight yung trabaho niya. Parang thirty hours yung trabaho niya. Kung mag-uumpisa sa umaga, gabi, tapos another maghapon ulit. Ganun minsan yung trabaho ng asawa ko. Kasi ano, parang minamadali nila yung matapos yung uh, ayusin nilang daan. Ewan ko kung bakit ganun. Minsan nag- nagrereklamo nga ako kasi naaawa ako sa asawa ko na halos wala siyang tulog. Imagine, halos thirty hours na yung trabaho niya. Nakakaidlip lang siya minsan kung malapit yung pinagtatrabahuan niya, nakakauwi siya dito saglit, isang oras, dalawang oras, iidlip, tapos balik ulit. Ganun yung trabaho ng asawa ko kapag ganitong ano, uh, pag umpisa ng spring hanggang hanggang mag-December, ganun yun. Ganun yung trabaho ng asawa ko. Kasi kapag taglamig naman, kapag winter, walang trabaho sila. Kasi ano, ah, pag malamig daw, hindi naman tumitigas yung aspalto. Kaya hindi sila nakakapagtrabaho kapag winter. Sobra talaga yung lamig. At saka umuulan, hindi sila nakakapagtrabaho. Kaya yung <laughs> mga ano, may mga pagkakataon talaga na tuloy-tuloy yung trabaho nila. Halos wala nang tulog. <laughs> Maabot ng ano, thirty hours. My God. My God. Kung ganun yung asawa ko, naawa ko. Kaya yung sinasabi ko sa kanya kapag ka ganon, kung saan siya ano, nagtrabaho, minsan kasi hindi na niya kaya mag-drive. Kasi uuwi siya, magdadrive ng truck.
Ano, ang ginagawa niya, ano, natutulog siya sa daan, yung may mga pahingahan sa daan. Doon, matutulog muna siya kasi hindi na niya kayang mag-drive niyan. Tutulog muna siya, ano, dalawa hanggang tatlong oras matutulog siya sa, ano, pahingahan sa may, ano, sa daan. Yung may pahingahan, may area kung saan pwedeng magpahinga. Yun, natutulog siya, ganyan. Kaya naawa ko sa asawa ko. Sobrang ano niya, pagod. Eh, may edad na siya. Pero walang magawa eh. <laughs> Ganun ang buhay. Kailangan niyang magtrabaho para sa pamilya. Eh, ako naman, hindi makapagtrabaho gawa ng yung mga bata, walang bantay. Pwede naman sana ako magtrabaho, mag-apply, magtrabaho. Kaya lang yun nga, yung mga bata, sino mag-aasikaso? Sino mag, uh, ano, aalaga? Pag galing ano, galing sa school. Kasi, ano, yung, ano namin, bunso namin, kailangan talagang asikasuhin kasi may, ano, food allergies, ang dami. Kaya yung pagkain niya, ako talaga yung nagluluto. Kasi, hindi siya pwedeng kumain ng kung ano-ano lang. Special yung kanyang pagkain talaga. Kailangan yung mga ingredients, kailangan ano talaga, simple lang. At saka, ako yung ano, uh, takot ako na isabay siya sa iba kasi nga, yun, delikado yung allergy niya. E buti kung nangangati lang, hindi lang nangangati siya. Yung hirap siyang huminga, parang mahimatay. Ano yun, delikado, delikado yun eh. Bilang doktor, may mga namamatay nga sa allergy. Kaya yun ang kailangan bantayan talaga. Kaya yan, hindi ako makapagtrabaho. Kahit gusto kong mag-apply, hindi. Dito lang ako sa bahay. Oh, yung kumakayod talaga sa amin, yung asawa ko. Kaya wala. Walang ano. Kaya yung ginagawa ko, ayan, nag-YouTube, YouTube. Baka sakaling mag- magka-income. Makadagdag sa ano, panggastos sa, ng mga pangangailangan sa bahay at saka sa mga bata. Yun talagang ano ko. <laughs> Ay, nako. Na-share ko lang ito sa inyo kasi yung mga Pinoy kasi sa atin dyan sa Pinas, yung mindset kapag ka yung uh, Pinay, yung babae ay nakapag-asawa ng foreigner, iniisip nila mapera, di ba? Iniisip na nila mapera na, mayaman na, ganon yung mindset. Hindi po lahat ganon. <laughs> Hindi po lahat ganon. May mga masuswerte, maraming maswerte na nakakapag-asawa talaga ng may kaya sa buhay. At meron din kagaya ko na yung swerte ko ay ano, ganito lang, uh, kayod kalabaw yung asawa ko para uh, mairaos yung mga pangangailangan namin.
Pero swerte pa rin naman ako sa asawa ko. Kahit na mahirap yung asawa ko, talagang maswerte ako sa kanya. Kasi hindi ako stress. Kagaya ng ibang mga may asawang Koreano na halos ano talaga, yung daming reklamo, na-stress sila kasi ano, meron pa silang mga ano, mother-in-law, father-in-law, sister-in-laws na pakikisamahan. Eh, mahirap makisama talaga dito sa mga ganyan kasi numero unong pakialamera daw yung mga ano, yung in-laws. Kaya dinumero sila. At saka yung sa asawa din, stress din kung ano, may mga problema. So, pinagpapasalamat ko kay God kasi maswerte ako sa asawa ko. Kahit papaano. Hindi man kami, ano, mayaman. Hindi man kami mayaman, pero yung asawa ko kasi, ano, mabait talaga siya. Mabait na, ano, um, kahit na sabihin ko, ano, parang yung ano ko, hindi ako nahirapan na makisama sa kanya sa ano. Kasi siya, ano lang, hinahayaan niya ako kung anong gusto ko. <laughs> Hinahayaan niya ako kung ano lang yung gusto ko, kung ano-ano lang yung kaya ko, kahit na sa ano, sa gawaing bahay, pag napagod na pagod na ako. Kahit hindi ako gumawa o kumilos, okay lang sa kanya yan kasi hindi siya, kumbaga, ano, maselan. Na, hindi siya gaanong, ano dyan, sa pagdating sa, ano, sa bahay. Ang importante lang, makakain siya. So, yun lang yun. Kaya minsan, ah, nagagawa ko kung ano yung gusto ko. Ayan. Mm, ayan, oh. Ah, ang dumi. Dikit na dikit. So, ganito yung gawin, yung mga, ano, yung mga nagtatrabaho na, ano, mekaniko, di ba? Yung mga mekaniko, yung mga nag, ano ng sasakyan, may mga oil-oil yan, dumidikit sa, sa damit. Eh, kapag nilabhan mo, hindi naman natatanggal. Kaya yung technique dyan, ganito yung gawin. Plantsahin. O, di ba? Natanggal. O. Yan. Ganito lang yung aking ah, ginagawa. Hindi naman pinaplantsa ko ng ganito talaga. Ginaganyan ko lang siya. Minsan, hinahayaan ko lang yan. Kasi na uminit. Pag nainit, natatanggalin ko lang. Kasi kapag medyo matagal na, eh, tumatagos din sa plantsa yung oil. Madumi. Kaya, ginaganyan ko siya. Nililipat ko. Tsaka baka masunog pag matagal. <laughs> Huwag naman. Ayan. Ito talaga yung buhay natin. <laughs> Ay, oo nga pala. Dito ako sa ano, maliit na, ano, na kwarto. Ito yung ginagawa namin stock room. Stock room namin dito. Kaya nandito ako nakapwesto. O, kung ano-ano. Ito, sa, tapos sa likod, ayan. Kung ano-ano yung mga hindi namin ginagamit, dito nakalagay. Pero, Nakalagay pala dito ang hangiran. Kasi dito ko nilalagay, dito ko hinahanger yung mm, damit ng asawa ko pantrabaho. Kasi ano, uh, ito nga marumi at saka maamoy. Maamoy ang ano niya, ang oil. Langis, yung langis. Maamoy, mabaho. Kaya dito lang siya. Hindi ko siya sinasali doon. At syempre, iba nga yung, iba yung paglaba ko sa kanya. Yung pantrabaho lang naman niya. Pero yung pambahay niya, panlakad niya, nandun din sa aming <laughs> lalagyan. Ayan. Ayan. Ayan, dikit. So, yan ang ginagawa ko. Hanggat merong dumidikit, hanggat merong dumidikit, tuloy-tuloy lang sa pag-plancha. Ayan. Kumikinang talaga yung ano, band dito. Hmm. Hmm. Buhay natin. Ito talaga yung buhay. Ay. Iba-iba talaga yung swerte ng tao, di ba? Hindi natin masasabi na yung nakapag-asawa ng foreigner na mayaman ay okay naman yung buhay nila. Kasi hindi lang naman yung buhay natin tungkol sa pera eh. Marami yan. Eh, mas maganda na nga lamang yung ano, uh, kahit uh, hindi mayaman, basta walang problema sa pagsasama ng mag-asawa, di ba? Pati na rin sa mga in-laws. Yun ang importante. Aanhin mo naman yung mayaman yung uh, <laughs> napangasawa mo kung stress ka. Ang mga nagiging resulta ay ano, divorce. Maraming nagdi-divorce dito. Pag dumating sila dito, ay may ano, hindi sila nagkasundo. Biglang nagbago yung uh, ugali ng asawa nila. Yun. Nagdi-divorce. Marami yung nagdi-divorce talaga dito. Marami talaga yung mga nagrereklamo na parang hindi nila kaya yung uh, makisama pa sa kanilang Koreanong asawa. Minsan, dahil sa asawa talaga nila, at minsan naman, <laughs> dahil yun sa in-laws. <laughs> sa, sa in-laws. Yun po yung ano, dahilan. Kaya, maswerte pa rin ako sa asawa ko. Kahit ganito kami, kahit simple lang yung buhay namin, at least, hindi naman ganun yung problema ko. Eh di, hindi tayo stress. <laughs> Hindi tayo stress. Ay, nako. <laughs> Kaya, sa mga nagpaplanong mag-asawa ng Koreano, isiping mabuti. <laughs> Isiping mabuti kung talagang gusto ninyong mag-asawa ng Koreano at pumunta dito sa Korea.
At sana maganda yung maging ano, maging buhay ninyo pagka nandito na kayo sa Korea. Ay, hala, tumagos na nga. Tumagos na nga. Ayan. Tagos na dito sa plancha. Nasira kasi, ah. Ano, pagkatapos magplansya, saka ko siya lalabhan. Pero hindi ko kaagad kinukusot. Binababad ko siya doon sa, ano, ano yung, ano, sa sabon at saka, yung, ano yung tawag doon? Basta yung soda, guatansan soda. Ano yun? Ewan ko kung ano yung sa tawag sa, ano, sa atin. Basta guatansan soda yung nakalagay. Ano. So, binababad ko siya para matanggal yung mga oil pa rin. Yung mga natitirang oil. Pero hindi lahat natatanggal kasi nga sobrang makapit. Pero at least, nawala yung unang amoy. <laughs> So, ito yung paglalaban na ano, mawala lamang yung ano, pangunahing amoy. <laughs> Hindi lahat makukuha. Ito talaga yung buhay natin. Mahirap. Mahirap yung buhay, pero kahit mahirap yung buhay, okay lang yan. Kaya natin yan, di ba? Kahit mahirap yung buhay, kaya yan. Basta pinaplano ng maayos. At saka, kapag ganitong yung financial ang yung problema, yung solusyon yan, eh, dapat mamuhay tayo ayon sa kakayahan lamang natin, di ba? <laughs> Huwag maluho. Hmm. Hindi dapat ano, kung ano lang yung mahalaga, yung importante, yung pangunahing pangangailangan, yun ang dapat unahin. Basta mai-provide yun, okay na yun. <laughs> Okay na okay. Eh, yung asawa ko nga, ano eh, dati, ano talaga siya, nagrereklamo siya kapag ka bumibili ako ng damit ng mga bata. Kasi nga, yung bata, di ba, pag ano pa, mabilis talagang lumaki yan. Kaya, naano siya na, bakit ako bili na ng bili? Na ilang buwan lang, uh, hindi na maisusuot kasi malaki na at saka magbabago na ng season. Eh, merong apat na seasons dito sa Korea. Iba-iba yung damit na isinusuot niyan. Depende sa, ano, sa panahon, sa season. Ayan. Kaya yun, lagi talaga yung nagrereklamo kapag damit na. Noon, nagagalit ako kapag ka, ano, kapag ka nagrereklamo siya na bakit ako bibili ng damit ng mga bata. Ano talaga ako, nagagalit ako. Hindi ko, hindi ako kumikibo. Umiiyak ako. Kasi inisip ko, ano ba naman? <laughs> Hindi ba talaga dapat magdamit yung mga bata? Kailangan siyempre ng damit. Oo nga, la, uh, mabilis lumaki. Eh, pero kailangan talaga yan, di ba? Eh, siya kasi ayaw niya. Kasi yun nga iniisip niya, sayang, mabilis lumaki. Pero hindi naman ibig sabihin na tinitipid niya talaga kami. Kasi kung pagkain lang yun, basta pagkain, grabe yan. Walang limit yan sa asawa ko, sa pagkain. Yun lang talaga reklamo niya sa <laughs> mga bata kasi mabilis lumaki yung mga bata. Masasayang siya.
Eh, dati talagang ano ako, lagi kong iniisip, sana makapagtrabaho na ako para uh, ma-provide ko yung mga kailangan ng mga bata nang walang, wala akong maririnig. Yung sarili kong pera para kung ano yung gusto kong bilhin sa mga anak namin ay mabili ko nang wala akong maririnig. Kasi ano, sensitive ako dyan sa mga naririnig. Ayoko nang may marinig ako kahit konti kasi ano, hindi ako sanay. <laughs> Hindi ako sanay ng ganun. Ah. Pero ngayon, ano na siya, medyo inaano na siya. Medyo nakaka-adjust na rin yung asawa ko sa akin. <laughs> Kasi kapag bibili ako, kapag magre-reklamo siya, magsasabi na naman siya ng ano, na naman. <sighs> Gumaganyan ako sa... <laughs> Gumaganyan talaga ako sa kanya. Walang kibo, ah, yung ano niya, tatango na lang siya, sige na, sige na raw, sige na. Tapos hindi na siya mag, mag-iingay. Kasi kung mag-iingay siya, talagang, ano, <laughs> nasasaktan ako. Umiiyak ako. <laughs> Umiiyak ako kasi nga, ano eh, kailangan, di baling wala ako, pero yung mga bata, kung ano yung kailangan, dapat meron, lalo na pumapasok na sila sa school, di ba? Hmm, siyempre, dapat maging presentable yung mga bata sa school. Oh, yun ang kailangan. Hmm. Eh, yung asawa ko, sanay siya sa kung ano lang meron, yun lang siya. Ganun siya kasi. Mag-isa lang siya. Eh, ako naman, gusto ko, syempre, presentable yung mga bata kapag lalabas, kapag papasok sa school. Pag ina ka na, yung kahit wala ka, basta yung mga anak mo meron, okay na yun sa'yo. Mm-hmm. Ayan, pwede. Ayan. Okay na to. Okay na to. Tapos na. Uh, <laughs> nakuha na yung makakapal na ano, langis na dumikit na langis. Pwede na itong malabhan. O, diba? Yan, may mga eh, langis yan dumikit. Hindi na matanggal sa plywood. Okay na. Hmm, ayan. So, hindi na. Wala na yung ano, yung kumikintab-kintab kanina na wala na. So, ito, pwede na siyang ano, labhan. Ganito yung buhay ko dito sa Korea. <laughs> Ah, diba? Hindi, ano, hindi madali yung buhay. Pero okay lang. Dahil masaya naman. Masaya ako kahit ganito yung buhay ko. Kahit simple yung buhay namin. Masaya ako. Kasi maswerte ako sa asawa ko at sa mga anak ko, diba? Blessings yun. Okay? So hanggang dito na lang mga kachofam ang vlog natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!